Hindi ko ho alam kung anong tumama sa ulo niya, Dok. Eh, basta bigla ho siyang nagsisigaw, masakit daw yung ulo niya.
Pasensya na po ah. Wala pong CT scan dito eh. Mas mabuti po kung ililipat niyo siya ng ospital. Sige po, hintayin kami ng ibang pasyente.
Salamat ho.
Mabuti pa siguro kontakin na natin yung pamilya.
May pass.
Ako na.
May pass nga.
Hindi, ako bahala.
Oh, hindi mo bubuksan yan.
Makita ko to sa Tokyo eh.
Uy.
Ito po, tita.
Mabuti naman, Mayor. Nakaalis kagad kayo doon.
Ang bilis kumilos ng mga security ko. Ito nga si Mrs. natakot.
Sino ba namang hindi matatakot? Eh, bigla na lang nagrambulan ng mga kabataan ng gugulo.
And that's why Rendon wants to reform the Riles community. Galing din siya sa lugar na yon and he knows kung gaano kagulo and delikado doon. And he wants to change that.
Hindi naman siguro ganun kagulo kung may bibigyan natin sila ng maayos na tirahan sa magandang lugar. Sigurado naman matitino sila. Diba? Kung may sasaayos natin ng riles, mabibigyan natin sila ng magandang pwesto pangkabuhayan, pangkomersyal.
Excuse me, I have to take this.
Scarlett?
Maying? Ano nangyari sa anak ko? Matos! God, Matos! Hey, hey, baby. Anong ginawa niyo sa anak ko, ha? Why is he here? Ano tong suot niya? What happened to his face?
Maraming tao dito.
No! You kidnapped my son. Or you scammed him. Why is he even with you, huh?
Huwag mo nga kaming ini-English-English. Tsaka huwag mo kaming pinagbibintangan dahil kusang nagpunta dito yung anak mo. Eh, muntik pa nga yan maaksidente sa tren, tinulungan nitong mga bata. At pinatira ko yan sa bahay dahil ayaw pa raw niyang umuwi.
Ha? Why would he even stay at your ugly and dirty house?
Eh, sabi niya, oh, gusto niya ma-experience yung buhay namin para mapabilib niya yung tatay niya.
Ano ba talaga nangyari kay Matos?
Ah, sir, napahaway ho kami sa basketball kasi. Eh, tapos yun, biglang sumakit yung ulo niya, nagsisigaw siya doon.
Dinamay niyo sa gulo ang anak ko. I will never forgive you for this. Never!
Huwag mo nga kaming pagbabantaan ng ganyan, ha? At bago mo yung gawin, asikasuhin mo muna yung anak mo dahil kailangan mo daw siyang ilipat ng ospital at walang CT scan dito.
If it wasn't for you, this wouldn't happen to my son!
Pasensya na po.
What?
Nasa ospital po tayo. Huwag po tayo magsigawan dito. Pasensya na po.
Dok, pasensya na. Pasensya na.
Sige po.
Opo, pasensya na.
Oh, wag niyong sinisisi yung mga sarili ninyo sa nangyari kanina, ha? Wala namang may gusto nung nangyari. At saka kalimutan niyo na rin yung sinabi ng Scarlett na yon. Naging mabuti kayong kaibigan kay Matos.
Hindi naman mangyayari ito, ma, kung hindi kami sumali sa basketball. Gusto ko kasi makuha yung pera eh, para meron tayong pamasahe pa uwi ng Palawan.
Anak.
Ma, aminin mo na kasi wala namang magandang nangyayari dito sa lugar na to eh.